Sige.
Ito yung okay na. Ito yung super sweater. Yung kasama ng mga cup. Ito naman yung nakaligtas sa bayawak. Kuntik nang makain ng bayawak. May isang puti sa bagwis. Isang puti sa bagwis sa kabila. Tapos sa kabila marami. Ayan. Super sweater Pacquiao. Ito isa. Ito yung super sweater din. Pero ito yung Cruzan. Ito yung pinaka-idol ko. Cruzan. Cruzan ng kaliskis. Ayan. Malupit yung kaliskis nito. Napakahusay. Napakagaling. Ayan. Nasa dulo, isang, yung balahibo niya, nasa yung puti. Ayun, isa. Nasa dulo. Yung balahibo. Yun lang ang ano niya. Kanyang angking ano. Tatang, ganun din to. Tatang, napakalapad. Super sweater. Super sweater Pacquiao. Ganun din. Yung nagsusolo rin sa pakpak na puti. Yun. Nasa dulo lang. Mahirap magpalabas ng ganun. Ayun, nasa dulo. Yun. Wala na yun sa kabila. Ayun, meron din. Pero nasa dulo lang yung puti. Napakakapal ng katawan. Super. Ito ay ganun din. Super sweater Pacquiao. Bilog na bilog yung katawan. Puti sa pakpak. Puti kasi kaya hindi ko maano yung kaliskis nila eh. Ay, malupit din to. Super sweater. Ito ay super sweater din. May kumukulot na balahibo. Ito naman yung may kumukulot na balahibo. May kumukulot na balahibo. Bilog na bilog yung katawan. Ang ganda ng height. Super din. Okay. Ano po tayo?